Jollibee!
Bossing.
Ano gagawin natin dyan sa McDo?
Magda-drive thru ako, bakit? Bawal na ba mag-drive thru ang Jollibee sa McDo?
Putang inang yan. Ngayon lang ako nakakita ng anak ni Jollibee.
Oo.
Magdadrive sa McDo.
Pwede yun, boss.
Sawa ka na ba sa chicken ng Jollibee?
So, ano ako sa siki ng uh, Jollibee. Gusto ko naman yung siki ng McDo.
<laughs>
Magda-drive thru ako dito sa siki ng McDo.
Ah, magkano tayo?
Ayan.
Burger. Sampung order na cheeseburger.
Order na tayo. Ilan?
Ah.
Ilan? Ilan burger?
Ah, sampung order na may
Sa ano?
Eh, si ano, si, Ja- si Jolie, pa-order mo.
price. Ah, Jollibee, Jollibee. Ah, Jollibee.
Sampo, sampo, sampo.
Yung
Sampung order na
Order ng
order, ayan o.
cheeseburger.
cheeseburger.
Oh, oh, sabihin mo, ayan o.
Ah.
Order ka.
Ma'am, ako to si Jollibee.
Ah.
Order ka.
Gusto ko mag-order ng ano, ng sampung.
Ah, cheeseburger.
Oh, cheeseburger, yon, yon.
Sampo na may price.
Sampo.
Ah.
Yung meal ka mo, yung meal. Yung ano, hamburger burger McDo, yung one oh seven lang.
<laughs>
Oo, oo, oo.
Ah.
Eh, gusto ko rin talaga matikman yung siki ng McDo eh. Ayo, nakakasawa na yung siki ng Jollibee.
<laughs>
Sige na, in-order mo,
Sorry po, ano po yan?
Oo.
in-order mo, ano, hamburger.
Oo, ah, tsaka hamburger.
<laughs>
Ate,
Ah.
Yes po.
order kami ng ano, burger McDo, yung one oh seven lang.
Yun.
Ano daw?
Oy, Jollibee, ayan na. Jollibee.
Asan na yun?
Hindi nyo kami pinapasok, ma'am.
Bawal pala kami dyan.
Bawal ang pogi.
Hindi nyo kami pinapasok. Ah.
Bawal daw yung pogi dyan.
Yes, sir.
Set price.
Wait lang po sa burger.
Yes, sir.
Eh baka maula to.